Para hindi maglag ang Messenger mo at para makita mo ang lahat kung sino ang sini-search mo sa Facebook account mo. Kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video, e-open ang Facebook. Pindutin ang Messenger. Pindutin ang tatlong linya sa taas. Pindutin ang setting icon. Hanapin sa baba ang See More in Account Center. Pindutin ang See More in Account Center. Piliin ang Your Information and Permissions. Pindutin ang Search History. Pindutin ang Profile. At dito mo makikita lahat guys ang lahat ng sini-search mo sa Facebook account mo. Pindutin mo lang ang X sa gilid para ma-delete ito. Pwede nyo rin i-delete lahat sa isang pindot lang, pindutin mo lang ang back arrow sa taas at hanapin ang Clear All Searches. Pindutin ang Clear All Searches. Piliin ang All Time. Pagkatapos pindutin ang Clear All Searches. Pagkatapos ma-clear all searches, pindutin ang iyong profile para ma-check natin kung na-delete ba lahat ang sini-search natin. Kung nanonood ka ngayon, paki-comment naman kung taga saang lugar ka para malaman ko kung saan umabot ang video na ito at para ma-shoutout kita sa next video.
Kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa ating next videos. Thanks for watching. God bless.